Hello guys, magandang hapon. Ayan. Puntahan natin yung ano guys, yung tanim nating patola dito sa likod bahay. Iba yung patola ko dyan sa harap. Dito sa likod meron po. May bunga na po dito. May bunga po silang dalawa. Ayan guys, tingnan natin guys. Oh. Hahaba. Dalawa yan guys, yan sa taas yung isa. Ito yung pangalawa. Ayan. Ito po yung ano. Ayan, mahaba pa yan, hahaba pa yan guys. Ito po yung mga tanim ko dito. Masukal na, hindi ko na naanuhan. Tapos yung tinanim ko nung nakaraan na kamuti, ayan guys, kinain ng uod guys. Pati itong mga ano talbos ng patola ko, may mga butas-butas, kinain sila ng uod. Ang dami pong uod akong nahuli kahapon. Kasi naggamas po ako dito guys. Ayan na. Ayan po ang aking patola. Iba po yung patola doon sa, sa harap ng bahay. Dito po sa likod bahay to. Ayan, dalawa. Mga dalawang araw pwede na yan kukunin guys. Baka maunahan pa tayo ng alam mo na. Yun lang guys. Thank you for watching. Follow for more.